Ay. And mga kitsers, nihatid ko yung alaga ko and pupunta ako dito sa may Jollibee. So, andito tayo mga kitsers, kakain muna ako kasi alam kong pupunta ako dito so hindi ako kumain ng tanghalian. Alas kwatro na ngayon mga kitsers. Cool pala. Walang masyadong tao ngayon dito kasi weekend. Ilan lang ang kumakain dito ngayon. Yung walang katao-tao. Mag-order din muna ako. So ayan, kain tayo mga kitsers. Tignan mo, walang katao-tao. Ako lang. Dito ako sa side. So ayan mga kitsers, uh, kain tayo. Sa mga magtatanong mga kitsers, kung sagot ba ni amo to, kasi ang daming nagtatanong sa mga videos, tanggalin ko muna to. Ba yung buhok ko ba? Kasi ang daming nagtatanong sa mga videos ko kapag bumibili ako ng pagkain, uh, binabayaran daw ba ni amo or akin yung pera? So ayun mga kitsers, kapag kasama ko yung mga alaga ko, is uh, may binabayaran nila amo. Pero kapag mga ganito, is ako yung nagbabayad and hindi ko na pinapabayaran kay amo. So ayun mga kitsers, kasi uh, although sagot ng amo ang mga pagkain ng domestic helper, pero hindi lahat is sagot nila. Kagaya ng kung gusto mong kumain ng masarap, kagaya ng dito, sarili mong pera. Kasi yung mga iba is mga baguhan or mga kakilala ako na baguhan, mga kaibigan ko. Parati silang nagrereklamo na ang konti daw ng binibigay na, ng amo na pagkain nila or noodles lang. Parang normal na lang talaga sa atin dito. Kailangan talaga natin na gumasto para sa sarili natin, sa pagkain natin. Kasi konti nga lang bigay ng amo natin, okay na yun sa kanila eh. Although sabihin mo sagot ng pag, sagot nila yung pagkain, pero konti lang ibibigay sa'yo. Minsan nga, yung mga iba is tira-tira lang yung bigay nila. Tapos kapag food allowance ka naman, kasi may food allowance yung domestic helper dito sa Hong Kong, yung mga hindi nakakaalam, kulang na kulang pa din kasi tinatanong din namin yung mga iba na food allowance na binibigay ng amo nila is sabi nila kulang kasi ang, ang hirap din nilang mag-budget, nahuhugot din yung sarili nilang pera. Kaya kung gusto mong kumain ng masarap na pagkain, gumasto ka ng pera mo kasi may, kaya nga tayo nagtatrabaho dito mga kitsais para may pera tayo, pambili ng pagkain. So, huwag nating i-send sa lahat sa pamilya natin kasi, kasi nga ano, uh, kailangan din natin gastuhan yung sarili natin para makatikim tayo ng mga sasarap na pagkain kasi tayo din nagsisikap sarili natin. So, Alagaan natin yung kalusugan natin kasi kung hindi tayo healthy, oh, paano tayo, paano tayo makakapagtrabaho, di ba? Sabi nga ng mga matatagal noon dito, nung mga bago-baguhan pa lang kami, sabi nila, hindi ka matatagal sa isang, sa isang amo or sa abroad kung hindi ka matiisin, kung hindi ka, hindi mo gamitin yung sarili mong pera. Kasi dito talaga, minsan nga yung mga amo sabi nila, eat yourself. Eh wala namang pagkain sa bahay nila, yung noodles lang. Hindi naman pwedeng yung noodles parati araw-araw, di ba? Kailangan din natin gumasto para sa sarili natin. Wag, wag nating damutan ang sarili natin. Kaya tayo nagsusumikap o kumakayod para pakainin ang sarili natin. Kaya yun sa mga, mga baguhan o mga kaibigan ko na parating nagre-reklamo na lang na kulang sa pagkain, gamitin niyo yung pera niyo para makain kayo ng masarap. Yun lang, para magtagal tayo dito sa ano, na malusog tayo ba? Mm, kain tayo. Ang dami ko nang sinabi. Mm. Isang oras pa kasi ako dito. Isang oras at saka thirty minutes, oh, di ba? Mm, kain. Mabait sila amo ko din, pero parati din akong bumibili ng pagkain ko sa sarili kong pera. Kasi minsan din nakakahiya din sa amo na, oo, sagot nila, pero nakakahiya din kaya minsan. Pero pagkasama ko sila, oh, ayun, sinusulit ko na lang na mga mamahalin yung pinapabili ko din. Kasi sabi nila, pili ka. So, siyempre, mahal yung mga restaurant, mahal, mahal yung mga bilihin do restaurant na pinuntahan nila. So, pipili din ako ng mahal. Oh, di ba? Sulit. Mm, cheers. Mm. Saan mga kachay, hanggang dito na lang. So, eh, bye.